Mo ni ako mga chicken. Na, mo ni mga chicken ako dinhi.
Okay, we're back in Bukidnon. So, dira na mga chicken. So, sige, pagawas na gyud. Agoy! Sa kayo, ilabay ta dadin kay.
Lala dilin ko dilin nga manok mo.
Asla dilin atro na nasla dilin tayo.
Taro. Ara.
Okay, so mo ni sila guys.
Thank you.
Mo ni sila atong mga chicken dire sus nanggawas na gyud sila tanan.
Me, tanaw me kay basi kung makuan me.
Nanggawas na sila tanan.
Wala pa dili ta tanan me. Nga pa andiri oh. Kadiari wala pa nagkuan.
Dira dito itong dago, katanang mga.
Oh. Okay guys, magluluto tayo ng tinolang manok. Wow, sarap nito. Uh, native chicken, magtitinola tayo. Ayan, atin yung uh, haluin kasi uh, uh, pinapakuluan muna natin. Ayan, halo-haluin natin yan. So, sarap nito. Pasensya na kayo sa uh, background natin kasi yung mga uh, ano natin. Ayan, nilagyan na natin ng ano, uh, tawag nitong, ano bang tawag nitong tanglad. <laughs> uh, ayan. Takipan na. Ayan, lagay natin yung ano, yung ating mga uh, sangkap. Ayan. Thank you. Ayan, sarap niyan. Ayan, uh, kakain tayo. O, haluin natin ng konti. Halo-haluin natin ng konti yan. Sa mo, sarap, sarap ng buhay probinsya. Ayan, nilagyan na natin ng tubig kasi sinabawan kasi ang tinola. Ayan. So, maraming sabaw. Sarap niyan higupin, my friend. Naku, lalo na mainit pa. Saka lagyan natin yan. Takpan natin uli. Pakuloy natin yan. Ayan, kumukulo na. Wow, sarap niyan. Yan, lagay natin yung uh, papaya. Yan. Sarap niyan. Takpan natin yan mamaya. Haluin ng konti. Yan, para lumubog. Para lumasa naman yung ano, tawag itong papaya. Yan.
So, pa-comment dyan, pa-follow natin yung uh, video na to, pa-share, like, and reaction naman natin, pa-heart natin yan kasi uh, alam ko na gusto mo ring uh, kakain ng tinola. Ayan, dahon ng sili. Wow! Yan ang sekreto, my friends. Yan ang sekreto. Alam ko pag nakita mo to, pag natikman mo to, nako, makakalimutan mo yung pangalan mo. Ay, nako. Sarap niyan. Yan, haluin natin ng konti. Palubugin natin yung mga sangkap para magkakalasa ng mas masarap. Yan, tapos na. Hain na natin. Ilagay natin. Ayan, kain na na tayo. Wow, sarap nito. Ayan, with rice.
Okay.